Guys, magandang araw guys. At kahit hindi tayo nag-atras o ano, kaunting tutorial, kaunting kaalaman sa gustong magpa-atras ng trailer truck. Ganito ang ginawa ko ngayon guys, kahit nandyan yung kotse, ganyan ang space. Doon, nakagaling ako doon guys, paatras ako dito. Yan, isang atrasan ko lang, tsambahan ko lang. Yan o, ganyan ang space, tapos sa gilid. Ang gagawin nyo guys, halimbawa kung baguhan pa kayo, kahit ako matagal na ako nag-atras, ibaba mo yung aircon, wag kang ano, titingnan mo, kung galing ka doon, titingnan mo. Lilinguin mo ba, gaganunin mo kay para matansa mo yung galaw ng manobela. Kita mo ganun. Huwag kang maniwala yung sa side mirror nila. Sabi na hindi veteran na wala. Huwag tayong magyabang sa pag ano, yan wala yan. Ang titingnan nyo na pagka bawi mo na, pasok na yung tatlong gulong sa trailer dito. Oh, isi-city mo, pag city mo, alalay bawi. Tingnan nyo sa bull mirror din. Yung sa bull mirror, ganyan. Baka madali kayo doon. Alalay lang. Yung helper ko nasa likod ng sinyas. Gilid. Pero ang dapat sa mga baguhang helper, takbo-takbo talaga ulo. Para maano, safety talaga pag atras. Takbo sa ulo, halimbawa malapit na sa likod, yan ganyan. <clears throat> Basta yan guys. Pag huwag kang maniwala yung hindi ka magtingin, lalo na mahirapan ka kung hindi mo tanggalin tong ano. Yung iba kasi, oo nga, yung ibang mga bitira. Biruin mo kung galing doon, atras, hindi mo matansa yung point dito. Kung yung auto na yan, yung gulong ng tatlong gulong sa ano, yung sa gitna ng gulong, yun pagdating dyan, pwede mo i-city. Pag city mo ganun, pasok na pag city, alalay bawi. Kasi kung isubrahan mo man ng city dyan, mahirapan ka. Ang i-diskarte yung sobrang city, yung lagari style nun eh. Diba guys? Kaunting kaalaman lang guys para sa mga gustong matutong mag-drive ng trailer truck. Huwag kayong ano, maniwala side mirror, side mirror na ay ito. Hindi ilabas ang ulo. Kailangan mo ilabas kasi tingnan mo yung dito. Kaysa yung makadali ka. Oh. Sa awa ng Panginoon guys, hindi pa ako <laughs> nakadali sa pag-atras kasi ano ko talaga, tingnan. Tapos pagalitan ko yung helper ko. Oh. Kung ganun magsinyas. Pero ngayon, medyo maluwag yan. Okay lang. Alalay lang. Pero gabi, ang gabi ang mahirap kasi hindi mo makikita yung mano sa bull mirror. Yan oh. Pag bawi mong ganun, pagbawi, kasi siyempre yung ulo gaganon, matatama na doon. Oh. Kaunting kaalaman lang guys ha.
Para sa mga gustong matutong magDrive ng trailer truck. Kaya, i-upload ko kaya sa YouTube ko. Facebook na lang. YouTube na lang ha. Ah, Facebook, YouTube to, YouTube. Sige, YouTube natin i-upload. Babawi. Maganda talaga kung may camera dito. Dito may camera ba? Nakaganyan oh. Nakaganyan sa camera, sa kamay. O sa puwit. Ah, darating tayo dyan. Pero wala. Ay. Utang muna una bayaran. <laughs> Utang muna ni Gene Imperial yung pamasahe ko kasi utang yun ng credit card ng asawa ko. Yan ang mahirap. Ay nako, sige lang, okay lang, mabayaran naman siguro yan. Ganito na lang guys. Paalam guys.